Guys, muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po tayong dako ng mundo, mapapilipinas man po tayo or mapaibang bansa. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po tayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. At ganun din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tito, tita, lolo at lola, mag-ingat po kayo at dobleng ingat po dahil maganda po ang tayo ay laging malusog. At syempre po, bago tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. And of course, Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Guys, huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naitutulong po sa kanilang mga paglingap. At ganun din po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, dito ay pag-usapan po natin guys, no? Ang mapag-usapan natin ngayon ay walang iba. Sa araw na ito, ito po ay ang aking reaction video na gagawin to clarify po sa lahat. Ay wala po tayong kukunin ng mga audio clips or video clips. Pag-usapan po natin para po lahat ay maliwanagan, malinawan po tayo sa isa't isa, no? Dito po sa mga naging usap-usapan ng lahat, no, na ang pag-prank ni Kuya Val, di po ba? Ang pag-prank ni Kuya Val tungkol po, alam naman natin, marami tayong na umiyak, lalong-lalo na sa mga nagmamahal sa maglangga, no, na kung saan ay naipahayag nga ni Kuya Val no, na ihiwalay ang Rochelle sa Team Kalingap. Ayun ay na-reaksyonan nga natin ng isang araw lang. So dito guys, dahil kung bakit ako nag-reaction ngayon ulit, dahil gusto ko po magbigay po ng kaliwanagan sa iba pa po na mga nagmamahal sa maglangga, no? Sana ay maunawaan po natin, huwag po tayo magpadala sa mga basher, di po ba?
Dito po ay sana ay maunawaan po natin. Pairalin po natin ang pagmamahal natin. Di po ba? Dahil ayan nga, sinabi ko nga dyan sa aking thumbnail na di daw prank. Di ba? Ang sigaw ng ilang mga netizen, hindi daw yun prank. So dito ang masabi ko naman sa inyo, no, masabi ko kung hindi man yun prank, halimbawa ay totoo po yun, no? Halimbawa, totoo po yun na sinabi ni Kuya Val, ang gusto ni Kuya Val na magkaroon, dahil kung hindi yun prank, ilagay natin po guys, no, na hindi yun prank. Wala po doon tayong nakikita masama sa sinabi ni Kuya Val, di ba? Kung inuunawa po natin ng husto, dahil ang gusto lamang doon ni Kuya Val ay ang ito, no, ito yung live niya na yan. Ang gusto lamang dyan ni Kuya Val ay maging leader silang dalawa, no? Hindi lamang si Kuya Val ang leader, kundi si Kalingap Rab at si Roel of Malalag ay magiging leader. San paraan po? Tayo po ay mag-isip, no? Bakit nasabi yun ni Kuya Val? Kung napapansin nyo, ilang beses na sa mga live ni Kuya Val, sinasabi niya nga na siya ay matanda na, di po ba? Tayo talaga, to natural po, tayong lahat po ay tumatanda. Hindi po tayo <laughs> nagpapaurong ang edad natin, di po ba guys? Hindi po tayo mga kalangga, mga kalingap, hindi po tayo nagpapaurong. Tayo pa'y umuubanse-abanse po ang ating mga edad. So, dito dahil alam natin, may pangarap si Kuya Val na maging legacy ng kanilang pamilya, ang paglingap, di po ba? Ayun nga, palagi nga narinig natin kay Kuya Val na hanggat kaya ko pa, sige tuloy lang ang paglingap. Pero siguro sa doon, ang nakikita ko lang doon guys na motibo ni Kuya Val, bakit nasabi niya na kailangan kayo maging ulo? Intindihin po natin lahat, no? Huwag po tayo mambas kasi merong nambas dito. May nambas na sinasabi na hindi yun prank, totoo yun. Kasi napahiya lang siya. Kaya binabawi niya, ginawa-gawa niyang prank. Okay po, lagay na natin totoo po yun ang inyong opinion. Totoo po inyong, palagay natin na totoo po yung nararamdaman nyo. Di po ba? Wala na ba ang karapatan si Kuya Val magbawi? Di po ba? Yun lang po, no? Yun po guys ay dahil po si Kuya Val ay may pangarap kay Roel of Malalag. Ang laki po ng pangarap niya kay Roel of Malalag. Pinangarap din ni Kuya Val na si Roel of Malalag ay maging tanyag kagaya ni Pugong Biyahero, kagaya ni Tekram. No? Yun ang pangarap ni Kuya Val kay Roel of Malalag. At nakita naman natin doon Sa live na sinabi na nagsalita na nga si Roel of Malalag tungkol doon sa sinabi na pinapahiwalay sila, no, sa ng ang Rochelle sa Team Kalingap, yun nga ay ang katwiran ni Dudong Roel ay hindi siya aalis dahil dito siya nag-umpisa sa Kalingap at dito din siya magtatapos. Maganda po yun dahil ang una-una po doon na reason kung bakit respeto po. Ang respeto ni Dudong Roel kay Kuya Val ay sobra-sobra, no? Dahil hindi lamang po si Kuya Val Santos Matubang isang founder ng Kalingap, kundi siya po ay kadugo niya. Pangalawang ama niya po yun. Kapatid po ng kanyang ama si Kuya Val Santos Matubang. Nandun po ang respeto ni Dudong Roel at ang pagpalabas ni Dudong Roel ng kanyang opinion, no, sa live na yon, sa yung pagpapahiwalay ng Rochelle sa Team Kalingap ay normal po yun. Dahil syempre po lahat tayo, wala po isa sa atin na hindi nabigla, di ba? Kaya sana ang sa akin dito ay maintindihan naman natin. Dahil ang gusto nais lamang dito nila ay ang tumulong. Si Kuya Val ay pinangarap na maabot ang buong Pilipinas. Maabot po ang sulok, ibang ibang sulok ng Pilipinas. Di po ba? Yun po ang gusto ni Kuya Val. Sa ngayon nga, nakita natin guys na sa binanggit ni Dudong Roel din, no, sa kanyang interview doon kay Miss Rhea Olarte na willing siyang sumama kay Kuya Val kahit saan sila man makarating, makapunta. Nandun, yun po ang tanda ng kanyang respeto sa kanyang uncle. Kaya sana po, pakiusap po, no, kung talagang mahal po natin si Dudong Roel, si Roel of Malalag or Kalingap Roel, kung mahal po natin, please lang po, huwag po kayong mag-comment na mga hindi po maganda na sabihin nyo na natatakot lang si Roel kay Kuya Val. Bakit po siya matatakot? Hindi po yun katakot, hindi po natin matawag na takot. Respeto niya po sa kanyang uncle ay sobra-sobra. Sobra po ang kanyang respeto. Kaya sana po tayo din na nanonood ay rumespeto din po tayo. Huwag po tayo basta-basta na lang mag-akusa dahil hindi naman po totoo yun na nasabihan natin natatakot lang siya. Iyon po ay hindi po maganda na mga komento, no? At ganun din na iyon na nga, palagay natin na yung mga haka-hakan ng lahat, mahaka-hakan nyo na nabuking kasi siya, kasi ganito, ganyan. Palagay natin tama. Hindi po ba pwede? Hindi po ba maaari? Hindi ba pwede siya, si Val Santos Matubang, mangarap para sa kanyang pamangkin?
Napakaganda ng kanyang pangarap sa kanyang pamangkin na si Roel of Malalag na maging tanyag, no? Siguro sa isip natin ngayon ay hindi lamang naintindihan pa ni Roel. Hindi lamang naintindihan pa ni Roel ang gustong mangyari ni Kuya Val sa kanya. Hindi naman kasi porke na pinapahiwalay ang Rochelle sa Team Kalingap ay itatakwil na siya na hindi siya kamag-anak. Hindi po yun. Dahil yun kung nakita natin at iniintindi natin yung sinabi ni Kuya Val, wala pong masama. Anong sabi niya sa bago nito, sa huli nito, nakalagitnaan nito ng kanyang live. Ang sabi ni Kuya Val ay, anumang problema ay andito lang ako, magsabi ka, tutulungan kita. Diba? Dahil ang gusto na doon, ako guys, maging malawak po ang ating pangunawa. Kasi ako nakikita ko doon ay parang gusto lamang ni Val Santos Matubang, ni Kuya Val, na maging matured sila sa paglilingap, no? Na ma-experience pa nila ang mga kung anong mga kailangan pa nila makita sa kanilang paglingap. Ma-experience sa kanilang paglingap na maging gusto din kasi ni Kuya Val. Kasarap po para sa kanila, sa feeling po nila na kanilang mag-anak, kay Kuya Val, kay Kuya Awi, masarap po, kay Kuya Brooks, masarap po para sa kanila, Ate Emmy, masarap po sa kanila makita po pagdating ng araw na makita na tanyag si Dudong Roel na maging isang ganap na parang si Pugong Biyahero. Di po ba? Hindi po yun masama, yung pangarap lamang ni Kuya Val na maging Pugong Biyahero someday si Dudong Roel. Kaya sana po guys, tayo po, huwag po tayo magnegatibo. Huwag po tayo magbigay kaagad ng conclusion na hindi po maganda kasi pamilya po sila. Nangarap si Kuya Val lamang na magkaroon siya ng isang pamangkin na darating ang araw ay maging tanyag kagaya ni Pugong Biyahero. Di po ba? Napakaganda ng kanyang pangarap sa kanyang pamangkin. Kaya sana po, huwag po tayo mambas. Huwag po natin silang ibas, no? At ganun din sa mga kalingap viewers, mga kalingap po, intindihin po natin, huwag po tayo kagad magnegatibo, di po? At least kasi yung live na yun ni Kuya Val na sinasabi niya, sinabi, yung live niya na yun nga, sinabi niya is prank lang yun. At least sa yung pamaraanan niya, no, maaring totoo po yun na pinaprank lamang din talaga ni Kuya Val. Dahil what? Sa reason na may nakikita po siya na mga nandyan sa loob pa rin ng kalingap na hindi po totoong kalingap. Di po ba? Kasi meron po tayo, no, kung talagang totoo tayong kalingap, wala po tayong divided na kinakampihan. Di ba? Yun po yun. Hindi natin, marami pong reason kung bakit nasabi yun ni Kuya Val, naisip ni Kuya Val na yun ang i-prank, no? Para doon siguro ay maganda ang naging resulta, di ba? Sa pagkasabi ni Kuya Val na ganun, na ihiwalay Ang Rochelle sa Kalingap, nakita ang totoong kulay ng mga nagkukunwari sa loob ng Kalingap. Sana mahiya-hiya naman sila ng kanilang mga balat, no? Medyo magpunas-punas po ng kakapalan ng balat dahil unang-una, hindi po kayo ang unang kakampihan. Dapat hindi po ang unang-unang mawala sa Kalingap ay si Roel of Malalag, kundi kayo po nakagaya din na nakisampa lamang sa Kalingap. Di po ba? Yun po guys, yun po mga Kalingap, mga Kalangga, yun po ang tingnan nating reason kung bakit po nangyari yun. Kung bakit si Kuya Val, sa tagal na namin dito kay Kuya Val, kilala namin si Kuya Val kung paano siya mag-deliver ng kanyang mga sinasabi. Meron po siya pinapatamaan doon. Hindi po yung direct na sa kay Roel. Meron po siyang nakikita, no?
Tungkol naman dun kay Ate Edna na sinasabi niyo na pabor si Ate Edna sa pagtanggal kay Roel of Malalag sa Team Kalingap. Hindi po yun totoo. Maari, pabor si Ate Edna dahil alam ni Ate Edna yung pangarap ni Kuya Val na si Kuya Val ay nangarap na si Roel of Malalag ay magiging, someday magiging pugong biyahero katanyag. No? Dahil si Kuya Val, grabe ang pangarap kay Roel. Ang taas ng pangarap ni Kuya Val kay Roel of Malalag. Dahil nakitaan ni Kuya Val si Roel of Malalag ng potensyal sa paglingap. So guys, wag po natin bigyan ng mga maling impresyon. Yung pag nakita nyo, sabi nyo, pabor si Ate Edna. Hindi po yun. Pabor po si Ate Edna na magiging tanyag ni Roel. Yun lang po yun, guys.
So yun na nga, dahil sa inakala ng lahat na tatanggalin talaga si Dodong Roel sa Kalingap, na inakala talaga ng lahat na tutuhanin nga talaga natanggalin ang Rochelle sa Kalingap. 'Di ba maraming nagpakita na ng totoong kulay doon pa lamang sa live ni Kalingap Rab. Nagpakita na ng mga kanilang totoong kulay. Kaya doon po tayo guys, no? Doon po tayo mag-isip. Kung talagang mahal po natin ang Team Kalingap, mahalin po natin ang buo. Mula kay Kuya Val na puno hanggang kay Kalingap Rab hanggang kay Roel of Malalag. Di po ba? Ganon din po, kung mahal natin si Roel of Malalag, mahalin po natin ang buo din niyang kamag-anak. Di ba? Kasi hindi po sila guys lalago kung tayo mismo na mga viewers, tayo na mga supporters ay may mga kanya-kanya po tayong pag-hold. No? Hayaan po natin sila na lumago. Dapat tayo nandito na nagtulong-tulungan. Ako, I'm sure na sinasabi ko po ito dahil nakikita ko po sa kay Roel of Malalag, sa kanyang mga fans, sa kanyang mga supporters, ay tunay po ang mga totoo pong supporters ng Rochelle, no? One more thing masasabi ko lang, no? Dahil may nakikita tayo mga maraming kung tawag nitong comment na medyo hindi maganda, no? Pero ito lang masabi ko.
Ang totoo pong nagmamahal sa Rochelle, ayan po sila. Hindi po sila mismo po, no, ay nagre-remind sa mga live. Kay Kuya Val man na live, kay Kalingap Rab man na live, or kay Dudong Ruel na live, o kay Langga Rochelle na live. Nagre-remind po sila na tandaan natin yung bilin ni Roel of Malalag, ni Dudong Ruel, na huwag tayong papatol sa mga basher, huwag tayong mambash, huwag po tayo maging dahilan ng pambabas. Di po ba? Yun po sila ang mga tunay na nagmamahal kay Roel of Malalag. Yun po sila ang tunay nagmamahal sa kay Rochelle, sa Rochelle, di po ba? Dahil hindi lamang po Rochelle ang kanilang sinusuportahan, kundi sumusuporta po sila sa Team Kalingap, sumusuporta po sila kay Kuya Val, kay Kalingap Rab ng tahimik. Alam po natin yan, guys. Tahimik po nagsusuporta ang Rochelle na mga totoong nagmamahal, totoong Rochelle fans, totoong nagmamahal sa dalawa, ay suportado po nila ang Team Kalingap ng tahimik. Mga silent viewers po sila. Hindi po minsan nagko-comment, hindi po sila nagko-comment, kundi nandyan pa rin po sa mga live nakikiramdam. Kaya sana po dandahan tayo din, no, mag-akusa, no? Huwag tayo mag-akusa ng basta na lamang sa bawat isa. Makampo man ni Roel o makampo man ni Kalingap Rab or ni Kuya Val, huwag po tayo mag-akusa, guys. Kundi mandun po tayo magmatyag, magsalita. Huwag po tayo mambash, huwag po tayo magsalita ng hindi maganda, ng yung parang ikaw ang may-ari ng YouTube. Di po ba? Hindi po yun maganda. Ang respeto po ay kailangan po natin ipanatili sa atin kahit saan man po tayo pupunta. Di po ba? Yun po ang pinakamaganda. Kaya dito, sana po, wala na po akong makikita na yung comment na hindi po maganda. Hindi po maganda na nagko-comment tayo na parang pinapasabong natin ang magpamilya. Huwag po tayo maganon. Dahil, maaari, sinabi natin na dito si Kuya Val, nag-change siya ng kanyang desisyon. Sabi, kasi sinasabi niyo na hindi totoo yan, hindi totoong prank yan, totoo yun. Maaari, sabihin natin, let's say na totoo yun. Hindi po ba siya pwedeng magpalit ng kanyang sinasabi? Dahil tayo din po, aminin natin sa sarili natin, tayo po ay hindi rin po perfecto. Tayo minsan din ay nakapagsalita po ng hindi maganda, minsan po binabawi din natin. Tayo po minsan nakapagdesisyon din, pero minsan binabawi din natin. Di po ba? Tao lang po kasi tayo. At si Kuya Val po, intindihin po natin, minsan po nakapagsalita siya sa kanyang mga live dahil po siya ay napuno po. Marami po, hindi lang po isa o dalawa, tatlo, apat, lima, anim ang nagme-message yan sa kanya. Marami pong nagme-message sa kanya, nagsusumbong na kisyo ganito, kisyo ganyan. So, siyempre po, ang gusto lamang nila ay makatulong.
Pero kinakalong pa rin po nila ang mga problema ng bawat isa. Kaya sana po ay maintindihan po natin, intindihin po natin kung po tayo po ay kung nagmamahal, dahil malaking bagay po ito sa atin. Mga private citizen po sila na tumutulong. Wala po silang sahod yan sa gobyerno na nagbigay ng tulong. Hindi basta-basta din po ang binibigay ni Kalingap Rab ng mga pabahay, mga ayuda sa mga tao. Hindi rin po basta-basta. Si Kuya Val, ganun din. Si Roel of Malalag, hindi rin po basta-basta. O sabihin natin, let's say, sabihin natin galing sa sponsors. Pero po, yung pagod na lang nila araw-araw na magbiyahe at ang safety po nila, hindi po sila safe sa daan. Di po ba? Ang aksidente po ay maaring mangyari. Wala mang oras ay mangyari. Pero yun po, sinusuong nila. Kaya sana po tayo na tayo po ng mga viewers ay huwag po tayo basta manghusga. Magpasalamat po tayo na yun ay nabuo muli, no? Ang kanilang samahan, pinapakita nila na buo sila. Like dito po, no? Congratulations po kay Ate Amy, Ate Amy Tumer. Congratulations po Ate Amy na nakabalik po kayo sa Kalingap. Nagdesisyon po kayong bumalik. Like that lang po. Kagaya lang po kay Ate Amy. Diba? Na-issue sila noon. Pero magkapatid is kapatid. Dugo is dugo. Tayo din po. Normal po sa atin. Hindi lamang po sila. Tayo din po na mga viewers. Meron din tayo minsan mga problema sa mga sarili natin pamilya, di po ba? Pero naaayos natin. Kaya tayo po na mga nanonood, huwag po tayo magdagdag ng ikakaaway po, no? Sana dito ay maging masaya po tayo dahil nandyan po sila, no? Kaliwat kanan, nandyan po sila na siyang gustong tumulong lamang sa kapwa. At ito po, abangan po natin, no, ang programa ni Ate Emmy Tumer sa kanyang sa Merge, na ayun nga, thank you so much na isa po tayo napasali sa Merge. Abangan po natin kung ano pa mga update at ganun din po sa mga mangyaring programa ni na Kuya Val. Dahil napakaganda po ang programa ngayon ng Kalingap na gustong abutin ang sulok ng Pilipinas. Alam po natin yan na gusto lamang ni Kuya Val i-train ito si Roel of Malalag. Gusto lamang po ni Kuya na i-train si Roel para po hindi po natin alam na sinabi nga ni Kuya dyan, na sinabi nga ni Kuya na matanda na siya. Ang tanging hangad po ni Kuya Val na kung mawala man siya ay mayroon pong siyang kapalit. Nandyan po si Roel of Malalag at si Kalingap Rab.
Na siya talagang maasahan niya sa kanilang paglingap. Di po ba? Kaya wag po tayo guys mambas, please. Magmahalan na po tayo dahil 2024 na po, ibigay po natin ang pagmamahal sa Team Kalingap para po lalo po nila maipalago ang kanilang paglingap. So, thank you so much. Hanggang dito na lang po tayo. Ito lang po ang gusto ko lang po i-clarify dito, no, na sa iba kasing mga nagko-comment, nakakasakit po. Tayo po din po na nagbabasa ng mga comment ay nasasaktan po dahil alam po namin na hindi po yun ang totoo. No? So, thank you so much and God bless everyone. Muli, sinasabi ko po, mag-ingat po kayo mga kapwa ko, OFW, saan man bansa kayo. Mag-ingat po kayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po. Thank you so much and God bless everyone. Bye!